Yo, what's up, good day sa inyo mga kababaero. So, kahit hating gabi na, bumibira pa rin tayo. So, may bago lang tayong sisirain dito na e-bike. Actually, bago lang din to, almost 6 months pa lang. So, shoutout dyan sa JCar's E-Bike. <laughs> Eh, baka naman. So, ang problem nito, mga kababaero, una, chinek muna na, ayaw kasi, not running kasi. So, syempre, kapag not running, ang una yung checkin doon, nung mga wiring at saka nung kanyang mga sensor. So, una kong chinek ng sensor brake. So, dinisconnect ko na muna yung sensor brake. Ito po yun. Sa mga gantong e-bike ha, ganito po yung sensor brake niya ng kulay violet. Perfect. Tapos, pangalawa kong ginawa, nung ayaw pa rin umandar, nag-check naman ako ngayon ng
Now, this is my side. Listen, look, and listen, and learn.
Accelerator. Nagrekta ako sa controller. No? Tapos, ayaw pa rin umandar. So, kinalikot ko, hinanap ko naman sa ignition. Okay naman ang ignition. Ginawa ko, tinesting ko sa remote. Baka mamaya may putol sa ignition. At kaya ayaw umandar. So, sa remote, pinandar ko, ayaw pa rin. So, ginawa ko, tayo ng controller na 1,000 watts. Easy lang. Step by step lang. Pagkatapos ng controller, dun siya umandar. So, nung iba, binibase kasi kagad sa motor. So, hanggat maaari, huwag kayo mag-base sa motor. Kung sakaling sa motor yan, makikita nyo naman kagad yan dito, may burn. Pag sunog to, possible yan sa motor. Pero pag hindi naman to sunog at hindi maluluwag, so mag-base lang kayo sa may 3 step. Sensor, throttle, ignition, at saka controller. Yun lang muna yung checkin ninyo. Ganun kasimple lang, no? So babalikan pa natin to kasi wala tayong dalang extra controller at nung controller na dala natin is para dun sa taga Novaliches. So i-upgrade kasi natin yung gagawin natin 1,000 watts kasi puro pataas sa kanila.
Huwag kayo iiyak.
So ayan si sir, bago natin sisirain. Ayan. <laughs> Bago natin customer.
Talagang may pagkatanga ito.
Gago!
Na sisirain yung e-bike niya.
Talaga, magaling yan.
Okay.
Ang dami nakakita tumingin dito eh.
So weird.
Yun lang. So,
Siya lang ang nakakita ng sira.
Balikan na natin ito sa Monday kasi Monday pa to paggagawin. Schedule na lang natin. Let's go.